Kyline Alcantara at Kobe Paras, magsasama sa bagong proyekto. Magsasama sina Kyline Alcantara at ang rumored boyfriend niyang si Kobe Paras sa isang paparating na proyekto, na labis na ikinatuwa ng kanilang mga tagahanga. Ipinahayag ni Kyline ang kanyang pasasalamat na pumayag si Kobe na makasama siya sa proyekto, na kukunan sa China. "Handa na kaming mag-explore ng maraming bagay sa buhay, at nagpapasalamat ako na pumayag siya dahil excited akong makatrabaho siya," ani Kyline. Ano kaya ang dapat nating abangan sa kanilang pagtutulungan? Excited din si Kyline sa mga bonding moments nila habang nasa China, lalo na sa mga food trips nila. Binanggit niya na pagkain talaga ang malaking bahagi ng kanilang bonding experience. At sinabi niya, "Talagang ang food trip, kasi yun talaga ang bonding namin." Magiging daan kaya ang proyektong ito para mas lalo pa silang magkalapit? Kahit na hindi pa nila kinukumpirma ang totoong estado ng kanilang relasyon, nagbigay si Kyline ng hint tungkol sa kanilang espesyal na koneksyon. Inilarawan niya ito bilang isang kakaibang pakiramdam na mahirap ilarawan sa salita, at sinabi niya, "Iba kasi ang pakiramdam, kaya hindi ko alam ang eksaktong salita para ilarawan ito. Lumalabas na lang siya sa pamamagitan ng mga kilos, sa pamamagitan ng aming mga aura." Masasabi kaya ng kanilang mga gawa ang hindi kayang sabihin ng salita tungkol sa kanilang relasyon? Napansin ng mga fans kamakailan na na-deactivate ni Kobe Paras ang kanyang Instagram account, na nagdulot ng kaunting panik sa kanyang mga tagasunod. Noong Agosto 15, hindi na mahanap ng mga fans ang account ni Kobe, kaya nagdagsaan sila sa Instagram ni Kyline upang magtanong at mag-alala. May ibig kaya sabihin ang pagkatameme sa social media, o ito ay simpleng pahinga lang mula sa online world, bilang tugon sa pagkabahala ng fans? Hinikayat ni Kyline ang kanyang mga tagasunod na igalang ang kanilang privacy. Pinaalalahanan niya ang mga fans na huwag silang pilitin na panatilihin ang kilig factor online, at sinabing hindi sila isang love team para sa teleserye, kundi isang tunay na relasyon. "Hayaan mo silang i-enjoy ang meron sila," dagdag pa ni Kyline. Magbibigay kaya ang fans ng espasyo na kailangan nina Kyline at Kobe upang palaguin ang kanilang relasyon?